Kababayan ko, Pilipino.
Visit na yan, naiwan ko yung tripod ko sa bahay. Kakainis.
Ako po si uh, General Warlito Daos po, na, na naging uh, Chief of Staff po sa D I L G.
Wala, naiwan ko yung tripod ko sa bahay. Nagkalagpas-lagpas pa ako. Muntik na ako makarating ng ano eh, ng Liwasang Bonifacio. Ay, thank you. Liwasang Bonifacio.
Dati po kasama ko si uh, Secretary Año, si uh, General Kinsay,
Anong tawag yung pulis?
General uh, Belaroso.
Anong tawag yung pulis?
Ako po ay pumunta dito upang makilahok sa sambayanang Pilipino para ibulaslas po ang aking damdamin. Ako po ay taga Bauang, La Union, sa parte ng Region one po. Ka, ka region ko po si Presidente Marcos. Siya po ay binoto ko bilang presidente ko. Dahil siya po ay Ilocano. Ako po ay isang Ilocano rin. Ngunit, dahil po naging biktima, hindi po sana ako magsasalita. Naging biktima ang aking mismong bayan dahil sa katiwala, katiwalian, dahil sa korupsyon na ang author ay mismo ang presidente. Dahil siya ang nag-approve ng twenty twenty-five budget. Maraming insertion, maraming mga projects sa D P W H. Lumabas po na maraming ghost projects, substandard. Ako po ay dati sa gobyerno. Para sa akin, nung nasa serbisyo pa, pa ako,